Ano yun? Ay, parang may batang naiyak. Ay, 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 ito pala yun. <laughs> Huwag kang tumawa. Go na, go. Ano, kawawa naman ang bata. Natawa ang bata.
Gusto ko ng jumbo.
Oh, gusto mo jampong? Saan tayo bibili jampong? Wala jampong eh. Hindi yan jampong. Bulalo spicy.
Gusto ko ng jumbo.
Hindi naman to, hindi naman to. Aray! Ina lang, nasasaktan ako. Anong, ano, hindi naman to. Dahan-dahan lang ang iingay mo. Itong bata naman, ang ingay-ingay mo naman. Ay, ang cute ng bata. Bakit ganyan yung mukha mo, nak? Nak, parang pag, parang pag, parang pag. Ina, ina mo ingay. Ina mo lang kasi.
Oras na ba?
Ano pa lang, nak? Ayan, alas mag-aalauna na, nagugutom ka na ba?
Gusto ko ng jumbo.
Hindi nga to jampong. Bibili pa ako sa doon. Nak, ang naman yung ingay mo ko, muwisip ko. May sabihin nila may umiiyak eh. Hindi ba maanghang to pa naman?
<laughs> Babatin yung bubong natin dito.
Maanghang to. Ano?
Babatin yung bubong.
Huwag ka kasi maingay.
Jesus!
Jampong lang?
Jumbo! Yes, Mama! Yes, Mama! Yes, Mama!
Ay.
Gusto ko ng jumbo.
Ang dami mo naman gusto. Magatas ka na lang. Huwag ka, alo, puro tawa na lang talaga siya. Okay.
Gusto ko ng jumbo.
Maayos naman to eh. Ayan. Okay na yan, wala tayong jampong, maulan. Sige, ikaw bumili doon. Ikaw bumili doon. Wala tayong jampong. Buisit ka jampong tungkol na ulan.
Hoy!
Hmm.
Bakit?